What's up, mga tol? So real talk na naman tayo, mga tol. So hindi nga pala tayo nag-upload ng mga real talk, pero ngayon real talk tayo, mga tol. At talagang real talk na real talk to, mga tol. So sasabihin ko lang sa inyo, sino ba ang gusto nyong panoorin? Yung mga nagbibigay ng tulong sa kapwa mahirap o yung nagpapasikat lang sa YouTube, sa Facebook o kahit saan? Yung nagpapasikat lang at hindi tumutulong sa kapwa nating mga hirap, di ba? Mas maganda panoorin yung talagang tumutulong sa kapwa natin mahirap. Yung namimigay ng kalabaw. At alam nyo naman kung sino yung namimigay ng kalabaw. At alam nyo na bago pa lang tong viral na photo na namatay yung kalabaw niya, ay pinuntahan talaga ng taong inang vlogger na ito. At talagang pinuntahan niya at binigyan pa niya ng bagong kalabaw, pera, at saka mga groceries. Napakasulit talaga ng tao na si King Luckss. Yan. Oh, nasabi ko na sa inyo, si King Luckss. Yan si King Luckss, mga tol, ay talagang tumutulong sa kapwa mahirap. Hindi kagaya ng ibang vlogger dyan na talagang nagpapasikat lang dito sa Facebook at sa YouTube. Nagpapasikat lang at hindi naman tumutulong sa kapwa natin mahirap. Bakit kayo manonood dyan? Alam nyo ba, kung manonood kayo dyan, magkakapira rin yung mga yan. At talagang nakikilig kayo. O ba't kayo makikilig? Eh, syempre naman, nakakakilig yung videos nila. Pero tayo lang yung inuuto nito. Real talk yan. So, sana manood, doon kayo manood sa mga vlogger na tumutulong talaga sa mga mahirap. Yung nagmimigay talaga ng tulong. Hindi yung puro pasikat lang at yung pinapakita nila ay namimigay, hindi naman totoo namimigay. Yun. Dapat doon tayo manood sa mga vlogger na talagang namimigay talaga ng tulong sa mga kapwa mahirap. Marami akong alam na vlogger kasi lagi ako nanonood. At alam mo naman, nagba-vlog din naman ako. Pero wala, hindi ako makapagbigay ng kahit kaunti lang kasi wala pa akong sahod dito at hindi pa po ako nagkasahod kasi pagbihira lang din ako magpa-upload. Pero sana ito yung magiging content natin na mga real talkan, mga tol. At ayun nga, mga tol, ito nga si King Luckss ay talagang napaka the best, napakahayop. Dahil hayop talaga ang gusto niya ibibigay sa kanyang mga tinutulungan. At hindi nga lang itong si King Luckss, mga tol, marami pa akong vlogger na alam na talagang napakasulit kung magbigay ng tulong. Kagaya nito si Kalingap Rab, napakahayop at napakabahay. Ah, yun lang. Bahay yung kanyang ibinibigay sa kanyang mga beneficiaries, mga tol. Kung hindi nyo nakikita itong si Kalingap Rab, i-search nyo sa Facebook o i-search nyo din sa YouTube kasi nasa YouTube siya nagpo-focus. So i-search nyo yung Kalingap Rab at makikita nyo doon, mga tol. So, grabe, ang dami na niya nang natulungan at ang dami niya nang naibigyan ng mga pabahay doon sa mga kanyang mga beneficiaries, mga tol. Talagang sulit at tumutulong talaga. At ito naman si Pugong Biyahero, mga tol, umaakyat pa ng bundok kahit na sobrang ano, kahit na sobrang layo ng bundok, inaakyat pa niya, mga tol. So yung mga ganyang mga vlogger ang dapat nating tingnan, ang dapat nating hindi tayo mag-skip ng ads para sa kanila kasi yung kinikita nila ay nagbibigay sila ng share sa mga kapwa nating mahirap. Hindi katulad ng iba dyan, mga tol, nagpapasikat lang dito sa YouTube at sa Facebook. Talagang Pira lang yung habol nila, mga tol. Hindi nga sila tumutulong, mga tol. Tumutulong nga pero hindi natin alam kung tunay bang tumutulong. So ayun, mga tol, real talkan lang tayo dito. At talagang pinaka the best panoorin itong si Kalingap Rab, si Pugong Biyahero, at itong si King Luckss na bago la pa lang namimigay ng kalabaw. Kahit bago pa lang yung nag-viral yung ano yung nasa Facebook, yung namatay yung kanyang kalabaw. At alam naman natin na itong si Idol King Luckss ay mahilig mamigay ng kalabaw. Kaya talagang dami nagmi-message sa kanya. At dami kasi nanonood dito kay Idol King Luckss. Kaya dami din nagmi-message sa kanya na puntahan niya yung mama na namatayan ng kalabaw. At hindi talaga winalang bahala nitong si Idol King Luckss at pinuntahan talaga niya yung namatayan ng kalabaw at binigyan niya talaga ng kalabaw. At hindi lang kalabaw, mayroon pang pira at mayroon pang groceries. So itatanungin ko kanyo, mga tol, real talk to, mga tol, yung mga ibang vlogger dyan na nagpapasikat lang, namimigay ba sila ng tulong sa kapwa natin mahirap? Ha? Hindi. So bakit kayo manonood dyan? Hindi na ko naman kayo na ano, pero dapat doon tayo manood sa kapwa vlogger na talagang tumutulong sa kapwa. Marami pang mga vlogger na tumutulong sa kapwa. Gaya na lang nila ni ano, Pobreng Vlogger. Talagang nanonood ako dyan, mga tol. At gaya din ni ano, Daddy Frankie. Yan. Isa yan si Daddy Frankie na bago pa lang yan nagbablog, eh talagang tumutulong talaga sa kapwa mahirap. At ngayon eh medyo tumataas-taas na rin yung views niya. At isa ako sa na lagi nanonood sa kanya. Yun si Tikram. Pero pinakasulit talaga pinapanood ko lagi, mga tol, itong si Pugong Biyahero, Kalingap Rab, at itong si King Luckss at si Daddy Frankie. So ayun, mga tol, real talkan tayo. Kahit sino magagalit dyan. Kagaya ko na vlogger, ako maliit lang na vlogger, mga tol. Pero real talk tayo dito. Kaya what's up?